Good good afternoon mga ka-Harv. Sabihin ko sana good morning. <laughs> Uwi na po tayo alas kwatro ng hapon. Happy Friday! Tapos na naman ang ano, ang isang linggo, bilis na, malapit na magpasko. Mga less than two weeks na lang po, Pasko na. Ano, pag-uusapan natin ngayon. Bakit hindi, pag, pagka may ano ka, yung may, meron kang goal sa buhay, no? Kung mapapansin nyo, laging ikaw lang mag-isa. Hindi yung may kasama ka, no? Pagka bibihira yung pag nag-set ka ng goal mo, meron kang kasama na kaibigan mo o kamag-anak mo na susuporta sa'yo, no? Or kumbaga bibigyan ka ng ano, ng uh, moral support. Yan ang pag-usapan natin ngayong hapon ng Biyernes dito sa Harv T V.
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke, motherfucker.
Bigyan ko na lang po kayo ng example. Nung nag-decide ako na mag-abroad ako, syempre magulang mo ano, uh, mag-aalala yan. Bata ka pa eh, mga twenty, twenty-seven, twenty-six years old po ako nun eh. So, syempre ang unang concern ng magulang mo, ibang bansa ka, tapos syempre delikado, walang ano, di pa nila sure kung kaya mo ba or baka hindi mo kaya, di ba? So sila unang sila unang kokontra na ano, mga kapatid mo, wala, walang pakialam. <laughs> May kani-kanilang buhay eh. Kumbaga sa edad kong twenty-six, mga ano na, mga lampas twenty na rin yung mga kapatid ko, halos silang teenager. So may kanya-kanyang buhay sila, syempre. May, so hin, wala silang ano, kumbaga wala silang pake kung ano ang plano mo sa buhay mo. Malalaman nila, pero syempre hindi na sila yung makikialam pa sa kung ano man yung gusto mo mangyari. So yun po, no, nung umpisa kong nakasabak sa workforce na nalaman ko nga na mahirap sa Pilipinas, ang, ang sweldo maliit. So kaya nag-decide ako mag-abroad. Kasi nag-abroad na ako sa Singapore, Ano, ah, nag-decide naman ako na mag-ibang ban- mag, mag-Canada na. Dahil nga hindi nga ma-P R sa ano, eh, Singapore. Wala kang kaibigan na o kasama mo sa trabaho na kumbaga matutuwa sa ano mo o susuportahan ka. Walang ganun. Yung kasi yung nature ng tao na nature yun na hindi sila masaya sa ano man yung pinaplano mo. Kasi it's either kailangan nasa ilalim ka nila or kumbaga nga yung lagi ko sinasabi, mas gusto nila yung nagsasuffer ka kaysa meron kang idea or goal sa buhay na tataas ka. So bibihira po yan unless ano, yung talagang best friend mo, yung talagang kaibigang matalik mo na halos kapatid mo na eh. Yun, pwede yun. Pero kung yung mga kasama mo sa work or kahit kamag-anak, hindi, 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 hindi mo rin sila maano na matutuwa sa ano man yung magiging uh, kahihinatnan o yung plano mo. No? Kaya mag-isa ka lang sa sa pagkamit ng ano mo, ng goal mo. At yun ang da- dapat lagi mong tatandaan na when it comes sa ano, kung gusto mong baguhin yung buhay mo, kailangan ano, tanggapin mo na na mag-isa ka lang. Ngayon, pag may asawa ka na, yan, tulungan ka ng ano, ng asawa mo. Susuportahan ka kasi ano kayo eh. Kumbaga mag, mag couples kayo eh. Tulungan yan. Pero yung sasabihin mong mga kaibigan or uh, kasama sa trabaho or no, hindi ka hindi ka susuportahan yan. Dahil ano eh, mas aangat ka sa kanila eh. Mas gusto nila nasa sa ibaba ka nila, ganun. So ganyan po ang reality ng buhay, no. Kaya mulat sapul po, hindi ko ano, hindi pag nag-a-apply ako ng trabaho, very very ano, yung small percentage po yung nahingi ako ng ano, ng tulong sa, halimbawa, nagwo-work siya dun sa gusto kong applyan, tapos sasabihin ko baka pwede mo naman akong ano, i ano, i-recommenda ganun. Hindi, hindi, hindi po ako nagaganon. Lahat po ng ano, apply ko, no, mula Samsung hanggang sa huling company ko po ngayon, sariling ano ko po yun, sariling kayod ko yun.
Sariling uh, pagsisikap po. Walang, so hindi po ako, kasi nga, at the end of the day, sino yung ano, ma, matutuwa ba sila sa iyo? Hindi naman eh. Hindi, hindi sila matutuwa na ano ka, na maging successful ka, no? Bibihira po yun unless yung mabuti po yung kalooban nila. Tanggapin na natin yun ng nature po ng tao na hindi nila magusto na makita ka na ano, na mas angat sa kanila. Isang example po, dito na lang recently, no? So nakasama ko siya sa work pero hindi naman na kami magkaibigan. Yung huling workplace ko po, no, uh, nakasama ko siya doon. Uh, ilang buwan kasi umalis din siya eh. So lumipat siya ng Ottawa. Ibang lahi po. Pero mabait siya. Engineer siya dun sa nilipatan na company. Eh, ang ina-applyan ko po ano, uh, quality manager. Nalaman ko lang doon sa kasamahan ko na nag-apply din na nandun siya. So nag-ano ako, nag, nagsabi rin ako na baka pwede mo namang ano, may nag-try lang ako. Kasi nga, why not, diba? May kakilala naman doon. Pero first time kong ginawa yun. At yeah, sige, sige, sabi, ano, ipasa mo yung ano, resume mo. So pinasa ko, no. Eh, ang ina-applyan ko kasi po, ano, uh, quality manager. Kasi yun na yung experience ko eh. Yun yung current job ko nun. After kong ipasa, hindi na ako nakarinig ng ano, ng uh, response. Kumbaga, ano, wala na, walang update kung, oh, pasensya na, may ano, ano, may napili na sila, or oh, naipasa ko na yung, walang ganun po. Yung nakita niya na yung C V ko at yung ina-applyan ko po, yung current experience ko po ay quality manager na, tapos ang ina-applyan ko sa company nila ay manager. So kasi mas matataasan ko siya, di ba? Kasi engineer po siya eh. Engineer po siya doon. Tapos managerial position po yung ina-applyan ko. So tanggap ko na po yun. Pero nag-try lang ako. So doon po, napuprove natin na Mahi, ano, mahirap iasa yung kinabukasan mo sa ibang tao. Ikaw talaga yung gagawa ng ano mo, ng uh, direction ng buhay mo. Well, hindi po yung ibang tao, ikaw, ikaw mismo. Yun yung uh, natutunan ko po sa, sa buhay. Kaya nga sabi ko lagi, di ba, kung nanonood kayo ng vlog ko, kung nasan ka man ngayon, ay dahil sa mga desisyon na ano mo, na ginawa mo, no, na pinili mo. Wala kang dapat sisisihin dyan, kundi ikaw. Ngayon, kung ninais mo na maging simple lang buhay mo or ninais mo na kahit paano guminhawa man lang yung buhay mo at nagpupursige ka, ay dahil yun sa sarili mo, hindi dahil sa ibang tao. Most of the time po, ganun. Bibihira po yung ano, siguro yung mga iba na syempre pinanganak na na mayaman ng pamilya nila. Yun, mga, mga maswerte po yun. No? Pero sa tulad natin, ano, hindi naman tayo pinanganak na mayaman ng pamilya. Ikaw talaga yung ano, at hindi mo dapat sisihin ang magulang mo kung ano man yung naging sit, sit, yung current situation mo. Dahil ano, eh, ikaw nga ang pumipili ng ano mo eh, ang kinabukasan mo eh. Hindi ang ano, hindi pwedeng habang buhay na nakaasa ka sa magulang mo. Kailangan tumayo ka sa sarili mo ano. So kung mahirap kayo dati at ngayon mahirap ka pa rin, eh wag mo, wag mong isisisi sa magulang mo yun dahil kung pinag-aral ka ng magulang mo, hindi ka pinabayaan, wala silang kasalanan kung ano man yung sitwasyon mo ngayon. Kaya mali pong isisi sa magulang ang kinahinatnan ng buhay mo ngayon. Pero hindi pa po yan lahat, pwede ka pang kumbaga magbago yung buhay mo. Basta magsikap ka lang. Ito ba isang example, no? Recently lang, mas maganda yung ano eh, fresh na fresh eh. Nung nawalan po kami ng trabaho ng mag-asawa, yung mga kasamahan ko dati sa work, ang mga chismoso-chismosa, ba, tumatawag sa amin, magkabila, mag-asawa, natawag, nangungumusta, alam mo yung kung okay ba kami, ganun, or paano na, may trabaho ba, ganyan. Ganun ang tanong, ganun ang tanong sa amin, pati sa akin, sa misis ko, tsaka sa akin. Tapos po, nung, yun yung pareho kami walang trabaho. Tapos, nung Nagka-work na po ako at napag, na, umaga, medyo mataas po yung company, maganda yung company, tas ano, nawala na yung ano, wala na yung ano, wala na yung nagte-text, wala na yung tumatawag, wala na yung nangungumusta, kumusta kami, ganun. So doon pa lang po, mapapatunayan mo na na gusto nila nagsasuffer ka, no, na hindi sila totoong kaibigan, no, na talagang concern sa'yo. Nabang, nabanggit ko na yun sa, ano, eh, sa vlog ko po. Kaya lagi niyo po tatandaan, pagdating sa journey niyo sa buhay, sa desisyon niyo sa buhay, ang paniniwalaan niyo lagi yung sarili niyo, no? Dahil kayo po yung magsasagwan ng barko niyo sa tagumpay. Kung naiba man ang direksyon, di baguhin mo yung ano, yung layag ba yung tawag dun, para may ayon nyo dun sa gusto nyong ano, no, sitwasyon. Pero wag niyo iasa sa ibang tao dahil walang ibang tutulong sa inyo kundi yung sarili niyo lang po. Kaya kung nanonood ka po ng vlog ko, uh, sana po nabibigyan ko kayo ng inspirasyon na may pag-asa po habang may buhay ka, no? Ito yung ano eh, depende yan sa sa mga choices mo, tsaka habits mo, at tsaka sa mga kasama mo. Kung ang sabi nga nila, kung kung mga kay, kung apat na kaibigan mo mga lasinggero, ikaw magiging panlima ka sa magiging lasinggero. Kung apat na kaibigan mo ay sugarol, isa ka sa panglima na magiging sugarol. Kung ang apat na kaibigan mo ay ano, halimbawa, masipag, ano, isa ka rin, magiging masikap ka rin, ganun. So kung sino yung nasa paligid mo, yun yung makaka-apekto sa ano mo. So yung mga life choices mo, yun yung makaka-apekto sa buhay mo. So yun muna po, no. At sana may nap- napulot po kayo sa vlog natin ngayong Biyernes ng ano, ng uh, December fifteen. Lapit na Pasko, ten days na lang. Ingat po kayo dyan at maraming maraming salamat po. God bless po.